Disgrasya, matinding pag-ulan dulot ng LPA o Bagyong Wilma. Noong Linggo ng umaga, opisyal nang naideklara ng PAGASA na naging Low Pressure Area o LPA na lamang ang dating Bagyong Wilma. Bagamat humina na ito, patuloy pa rin itong nagdudulot ng pabugso-bugsong ulan na nararanasan ngayon sa ilang bahagi ng Morong Rizal, kasama na ang Morong National High School. Mahigit 10 barangay ang nasalanta o naapektuhan tulad sa Eastern Visayas dahil sa LPA na ito. Patuloy itong humihina sapagkat maulan pa rin sa ibang lugar. Pinapayuhan ang lahat ng residente sa nasabing lugar na manatiling alerto, lalo na sa mga lugar na bahain. Muli ring pinaalalahanan ang publiko na i-monitor ang mga sumusunod na abiso ng lokal DRRMO at PAGASA. Para sa karagdagang update, manatili lamang sa inyong mga radyo at social media pages ng ating lokal na pamahalaan. Ako si Morin Competente para sa DZBS 5.24.